Patuloy ngayon ang isinasagawang diving operation ng Philippine Coast Guard o PCG sa tumaob na motor vessel Hong Hai 16 sa karagatang sakop ng Barangay Malawaan, Rizal, Occidental Mindoro. Sa panayam ng DZXL RMN Manila kay PCG Deputy Spokesperson Commander Michael John Encina, isa na ang kumpirmadong namatay sa aksidente habang 10 pa ang nawawala. Kinabibilangan ito ng pitong Pinoy at tatlong Chinese nationals. Ayon pa dito kay Encina, may kabuang 25 mga crew ang nasabing barko na pagmamay-ari ng Kenpic Corporation kasamang 13 mga Pilipino at 12 Chinese nationals. Sa ngayon, nasa 14 na tripulante ng nasagip at anim dito ay mga Pinoy at walo naman ang Chinese. Posible namang butasin ng Philippine Coast Guard ang bahagi ng barko para mapasok yung engine room dahil sa posibleng may na-trap doon.
Continuous yung ating diving operation. There is an initiative and a proposal, sir, para yung pong mag-cut out tayo ng holes dito sa may area ng engine room, baka nandun po sila. Kaya ito po yung mga bagay na i-check po natin at mga possibilities open for us for this type of operation para we can ensure na yung pong ating mga natitirang crew doon, Filipino and Chinese, ay wala po doon or nandun. Mache-check po natin yan.
Sunod namang isasagawa ng Philippine Coast Guard ang pag-imbestiga kung ano ang naging sanhi ng paglubog ng barko na ginagamit sa dredging.
We are just prioritizing muna po, sir, yung search and rescue operation. Hence, after that, i-interject na po natin dito yung tinatawag natin na MCIT or the Marine Casualty Investigation Team to really find out what transpired dito po sa insidenteng ito. Tama po kayo, no? Wala po tayong bagyo, magandang panahon, napakainit nga po eh.
Correct.
No? Wala pong gale warning din na na-issue during those time. Moderate po yung sea condition as the term says. Ito po yung mga bagay na iimbestigahan.
Samantala, minomonitor na rin ng Philippine Coast Guard ang posibleng oil spill matapos ang nangyaring pagtaob ng nasabing barko.
Agad-agad, ano po, isang team po agad yung dineploy natin dyan. Hindi lang po yung search and rescue operation team natin, yung special operation group ng mga divers po natin, hindi lang medical team. Kasama na rin po yan yung Marine Environmental Protection Unit natin, kung saan sila po yung in charge naman po to contain this type of impact by the said submerging nito pong Hong Hai 1.
Yan si Philippine Coast Guard Deputy Spokesperson Commander Michael John Encina sa panayam ng DZXL RMN Manila.